Hello, Surfers! Yes, welcome back to our YouTube channel, Apat Family. Basta apat, tapat! Nandito po kami ngayon, Certiful, sa kakilala ko. Dati ko pong katrabaho na nag-aalaga po ng broiler chicken or 45 days chicken. At ngayon po ay hinarvest niya po lahat itong manok niya at pinabili niya po sa akin. Ito pong broiler chicken na po na ito ay 70 pieces po silang lahat. Pero yung 65 lang po yung binenta niya sa akin. Wala pa po itong 30 days or isang buwan, Certifuls. Hinarvest niya na po at lahat po ang manok ay hindi po bumababa sa isang kilo. Lahat po ay sobra 1 kilo po ang timbang. Mabilis lang po ang bintahan po ng broiler chicken talaga. Kapag nag-aalaga po tayo, wala pa pong isang buwan ay nakakapagbenta na po tayo. So nakakaroll na tayo ng pera natin. Bibigyan ko rin po kayo ng idea tungkol po sa feeds na pinapakain niya sa kanyang mga broiler chicken. Ang kanya pong feeds na ginagamit po ay Integra 1000 po. Integra 1 po sa loob po ng 15 days mula sa unang araw hanggang sa ika-15 days ng mga broiler chicken. Tapos, mula 16 days hanggang sa i-harvest na po sila ay Integra 2 naman po ang kanilang feeds na kinakain. Ayan, so na-harvest na po namin lahat at ngayon po ay pag-usapan naman po natin kung ilang kilo po lahat itong mga manok na to na hinarvest namin ngayon at magkano po ang total amount na nabayad ko po dito. Ayan, so ngayon po ay i-reveal ko na po kung magkaano lahat ang nabayad ko po dito at kung ilang kilo po lahat yung na-harvest po namin. Dito po pala sa probinsya namin, ang live weight price po ng broiler chicken dito ay mabibili lang po namin na 130 per kilo. At yung hinarvest po namin ngayon ay 65 pieces po ng broiler chicken at ang kabuuang timbang po ng 65 pieces na broiler chicken na ito ay 86.9 kilos po lahat. So, 86.9 kilos times 130 pesos equals 11,297. So, yan po lahat ang nabayad ko po sa broiler chicken na hinarvest po ngayon. At tungkol naman po pala sa dumi po ng kanyang mga manok, ay sabi po ng may-ari na every other day po siyang naglilinis po sa mga dumi po ng kanyang mga manok. Kanina po nung dumating po kami dito, wala po akong nakikitang mga langaw po.
Hindi po masyadong malangaw po itong manukan niya. Kaya napaka-healthy yung environment para po sa mga broiler chicken niya. At ngayon po ay malapit na po kaming umuwi at dahil po malayo yung sa amin, ay kinatay na lang po namin dito po mismo yung mga na-harvest na mga manok. Dahil po kasi ang dinala lang po namin na sasakyan ay yun lang pong motor cab. Marami po ang mga manok, mahihirapan po kami sa biyahe kaya kinatay po namin lahat para masilid po silang lahat sa dalawang sako lang po. Ipagpatuloy po namin ang paglilinis po ng mga broiler chicken na ito doon na po sa amin pagdating po namin sa bahay. At ayan po, nandito na po kami sa bahay at inisa-isa na po namin nilinisan ang mga broiler chicken po natin.
Tawa ya. Huh? <laughs> Huh? Sa gabi na kayo. Mura og ano hayo ya.
Mommy, what are you doing that you?
Huh? What am I doing? I'm taking a video.
At ito po ang sample ng mga nilinisan na po namin na manok. Hindi pa po yan yung final cleaning po ng ating whole chicken. May kasunod pa po yan na final cleaning po sa kanila. Wala po kaming ginagamit na machine kasi wala po kaming machine at hindi din po kasi kami talaga always na kami yung naglilinis po ng mga whole chicken. Kumbaga, ngayon lang po kami nakabili ng live weight chicken po. Kadalasan po sa binibili namin ay talagang linis na po na whole chicken mula po sa mga company na mga suki po namin sa meat shop. At ngayon kasi po ay ako po yung kinontak ng aking binilhan po namin na pwede bang ako yung bumili sa kanyang mga live weight na manok. Dati po ay meron po kaming experience na po sa paglilinis po kasi sa manok. Kasi dati ay kami po mismo yung nag-aalaga po ng mga broiler chicken. So yung mga inaalagaan po naming broiler chicken, kami po yung nag-harvest nun at kami lang din po yung naglilinis. Mano-mano po namin nililinisan po yung manok namin kasi wala po kaming machine po na panlinis po ng whole chicken. Hindi din po kasi kami bumibili nun kasi medyo pricey po siya at na-stop po kami sa pag-aalaga po ng broiler chicken. Kaya ngayon kapag ganito na meron kaming mga nabili na live weight ay mano-mano po talaga naming nililinisan yung mga manok at nagpapatulong lang po kami sa kapatid ko at sa mga pamangkin ko. At ayun po, hindi naman po palagi na meron kaming maha-harvest na mga manok na kami yung maglilinis. Kadalasan naman po ay bumibili lang kami sa mga kumpanyang suki po namin.
At ngayon naman po ay i-reveal ko po sa inyo kung magkano po lahat ang linis na po na mga manok, kung ilang kilo po lahat at magkano po ang nabenta namin or naging income namin, at pati yung mga laman loob or mga byproducts po ng ating chicken, kung magkano din lahat ang aming kita. Pero bago po ang lahat ay hingi po ako ng pasensya po sa video ko na inulit ko na lang po ito kasi po na-delete po lahat yung video. Nakuha po ng isang camera namin, kaya itong na-save ko sa cellphone ko po ay ito lang po yung ginamit ko para mabuo ko po itong video na ito. So ngayon po ay simula na po nating pag-usapan kung magkano po lahat ang kita namin sa pagbili po namin ng mga live weight broiler chicken na ito. Ang ating broiler chicken ay 65 pieces po lahat at tumitimbang po ang live weight chicken natin ng 86.9 kilos. After po ng madress na natin lahat ng manok natin ay tumitimbang po ang dressed chicken natin ng 60.92 kilos. At ang chicken feet naman po ay 3.27 kilos. Ang gizzard ay 1.1 kilos. Ang chicken liver ay 2.22 kilos. Chicken head ay 1.95 kilos. At ang chicken intestine po natin ay hindi po namin siya binenta, kinain na po namin, so hindi po namin siya talaga natimbang. Pero ipagpalagay na lang po natin na 1 kilo po yung chicken intestine. Ngayon po ay dito naman po tayo sa kita ng bawat parts po ng manok natin na binenta namin sa meat shop. Ang dressed chicken po ay nagkakahalaga po siya ng 13,402.40 pesos. Ang chicken feet naman po ay 457.80 pesos. Ang chicken gizzard ay 220 pesos. Ang chicken liver is 466.20. Ang chicken head ay 117 pesos. At ang chicken intestine or bituka ng manok, kung ibebenta siya namin ay nagkakahalaga po siya ng 120 pesos. With a total of 14,783.40 pesos. So, ayan po lahat, Swertifuls, ang kita namin sa aming binili po na live weight chicken na 65 pieces. At itong 65 pieces na po na ito ay mauubos lang po siya sa amin ng mga nasa 3 days So, yan po ang income natin sa loob po ng 3 araw.
to 4 days.
Sana po, Swertifuls, ay meron po kayong idea na nakukuha at natutunan po sa video natin ngayon. And salamat po sa panunood po sa ating video. If interested din po kayong manood sa mga pagbababuyan, meron din po akong mga iilang video sa pag-aalaga ng broiler chicken. Ay scroll nyo lang po ang mga videos ko po dito po sa YouTube channel po namin. I'm hoping po na meron kayong makukuhang tips at ideas about po sa pag-aalaga ng mga baboy at manok po. So yan lang po. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po. Maraming salamat po.